Hello mga mamis, ngayon. Tingnan mo guys, ang tagal ko na hindi nakakain ng paksiw. Kaya magluto ko ng paksiw. Ilang taon na hindi ako nakakain ng paksiw. Kaya ito, konti lang ginawa, gag, maglutuin ko ng paksiw. Ang iba ay prito ko para sa kanila. Yan guys. Tingnan mo guys, pagkatapos nito magluto na. Yun, yun mga halo-halo ko dyan. Yan siya. Na guys, ang paksiw ni Manay. Happy cooking. Yan guys, oh. Tikman natin mamaya. Anong klaseng isda ito? Yung ano, yung black pomfret, pomfret. Yung halwa ang sabi ang tawag nila. Yun. Anong tawag yun? O black pomfret. So, guys, ang paksiw. Ang paksiw ko guys, tikman natin sa tagal na hindi nakakain. Hello guys, thank you for watching. Kain na tayo.